Ang dami nagmamahal sa atin. Nakakatanggal na pa nasa, yung, yung kaway nila. Ayan! Maroon na. What's up? Kang manok na. Bilis. Oh! kang manok na. yon Thank you. kang manok na. Mars. Are you good? Are you good? Ganda. Yes. <laughs> Thank you. Thank you. Thank you. you. Good. Right. Ano na ano to? Dito kang manok. Kay bigan. Oh, <laughs> bilisan <laughs> <laughs> niyo! Kaya. <laughs> ano? <laughs> Gusto mo bang ano? Gayahin natin yung mga pose ni Step 5. Ah, sige. Okay. Atras ka ha. Okay, 1, 2, 3. Step nyo! Step namin! Step, Step 5! <laughs> eh, province of queso na kami. Photo shoot muna. Wait, wait, wait. Wait, wait. Tili ko na. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.

Ano yun? Ano yun, Jay? Selfie, selfie. Selfie, selfie. Right, touch down na kami dito sa Villa Escudero and dito sila kumakain lahat. So before that, yan. So binigyan na tayo ng Evo Helmet Philippines ng mga sasote natin. Yun. May t-shirt. May long sleeve. Long sleeve ulit na ibang kulay and may t-shirt din na ibang kulay. Ganda nun. Sir, may first stop, Villa Escudero. Yes, first checkpoint. And <laughs> I'm the third one <laughs> <laughs> okay, <so> Competitive <laughs> pa rin Ay, <laughs> right, Touchdown na kami, gumawa ka Ayan, gumawa na tayo Pwede ba yan? So gumawa ka na kami, pwede pa yan? <laughs>